Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang buhay mga ka-okay! Good morning sa inyong lahat! At uh, good morning sa aking uh, challenge. Ayan. So, ayan na po. Malapit-lapit na ako. At ngayon, uh, ito ay pang sampung araw ko na sa pagtatrabaho rito sa lugar na to para maayos to. Ayan. Papakita ko sa inyo. Ito na yun, no? Konti na lang, di ba? At uh, kailangan tapusin ko to kasi marami pa tayong gagawin. May mga preparation pa tayo uh, na gagawin para sa nalalapit ng pasukan. Kaya kailangan matapos ko na rin to. Ayan. Kaya abangan nyo ang mga susunod na mangyayari kung ano ang magagawa ko rito sa isang lugar na napakapangit na to, nakakatakot. Pero titingnan natin kung matatransform natin to sa magandang uh, gulayan, sa magandang lugar na nakaka-relax na lugar. Ayun po. Uh, kaya abangan nyo yung mga susunod pa nating gagawin. At samahan nyo ako sa aking uh, pansampung araw na pagtatrabaho sa lugar na ito. Okay, okay. Ngayon, sisimulan ko na habang hindi pa mainit, ha. Hindi muna ako magja-jacket kasi okay pa naman. Kaya sisimulan ko na agad to para mas madali akong matatapos. Ayan, samahan nyo ako sa aking gagawin. Kailangan matanggal ko lahat yan. At ayun, walang butit, walang uh, mga masasamang elemento dyan. Walang ahas, walang ano. Ayan, ginamit ko tong aking armas, di ba? Napakalaking tulong nito kasi hindi ako lumalapit dun sa ano, sa bunton ng mga kahoy. Eh, medyo natatakot ako kaya eto, napakaganda nitong <laughs> ginagawa ko na to. Hahay! Ah, medyo masakit sa bewang. Ah, napakahirap po talaga maging ano, laborer o construction worker. Lahat ng sakit ng katawan mararanasan mo. Pero kaya nga bilib ako sa kanila kasi mahirap, masakit ang katawan, pero kinakaya nila para mabuhay nila mga pamilya nila, para mapag-aral ang mga anak. Kaya bilib ako, saludo ako sa mga laborer, construction worker, Sila yung talagang, uh, talagang uh, mga kumikilos, gumaga, uh, gumagalaw para maging maganda rin yung ating uh, ginagalawan at kinikilusan. Matagal-tagal ko na rin itong hindi nagagawa, yung ganitong hardwork. Pero ito, sampung araw na ako rito at uh, napagtiyagaan ko naman. Ayan. Ay, pahinga muna. Alam nyo ba na-encounter ko rito na marami? Bulate, yung singsing pare. Alam nyo ba yung singsing pare? Yung gagamba at saka ipis. Yan ang mga na-encounter ko. Buti na lang walang ahas, di ba? Kasi pag ahas nakakatakot, kahit isa lang yon <laughs> nakakatakot yun. Kaysa sa mga ipis, gagamba. Uh, kayang-kaya mo pang uh, madali mong malalabanan. Tsaka yung bulate, wala naman yun eh. Ayun. Woo! Nandito na ako ngayon sa dulo. Ayan na, dami-daming uh, basura. Tinanggal ko na yung bundok ng kahoy rito sa sulok na to. At yan, kinakalaykay ko yung mga basura. Napakakapal na ng lupa rito. Tataniman ko yan. Sayang tong lupa na to. Kaya ngayon, pag nalinis ko to, matataniman na. Kaya kayo, ano ang challenge nyo? Kailangan sikapin nyo na magkaroon ng accomplishment para hindi sayang yung oras. Natapos na naman ang aking uh, araw at uh, ito yung aking pansampung araw. Ayan, tingnan nyo yung aking accomplishment for today. Ha? Ayan, kanina, kanina ito ay uh, punong-puno ng lupa. Yan, nailipat ko doon. At hindi natapos kasi talagang medyo marami at uh, masakit sa bewang. Medyo nahirapan ako. Ang dami pa kasing basura din eh. Kaya tinatanggal ko rin yung mga basura. At ayan oh, naka, ayan yung kahoy, ipapile ko yan doon. So, that's all for today. Maraming salamat at uh, alam nyo, talagang nahirapan ako. Pero uh, ang natutunan ko ay kailangan kong uh, mag-walk an extra mile. Talagang pilitin ko. Kaya ayun, ha, kahit mahirap talagang Kaninang umaga medyo hindi ko alam kung paano ko ano yung sisimulan. Dahil medyo marami talaga at ang hirap. Daming bato. Pero talagang mental toughness, gumana lang yung utak ko na kailangan kong tapusin to. Kasi sayang yung sinimulan ko kung hindi ko tatapusin. Kaya yun ang isang lesson. Talagang uh, uh, mental toughness, kailangan maging matatag yung utak mo. So yung karanasan ko bilang atleta, uh, narana, natutunan ko yung endurance ay uh, nai-apply ko talaga rito. So hindi ako basta-basta sumusugal. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood at huwag niyong kalimutan na i-share yung ating video. At, at kung bago ka, mag-subscribe sa, mag-subscribe sa aking channel at uh, i-click niyo yung notification bell. Maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat. God bless you all.